Sinimulan nang i-raffle ang mga titulo ng lupa para sa mga magsasakang benepisyaryo ng Hacienda Luisita sa Tarlac. Labis itong ikinatuwa ng mga magsasakang nakipaglaban ng mahabang panahon. Mula sa Tarlac, may ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Raffy, ito na nga marahil ang pinakahihintay ng mga magsasaka trabahador ng Hacienda Luisita dahil finally, ngayong araw ay naipamahagi na ang mga lupa na kanilang sinasaka at pinagtrabuhan ng matagal na panahon. Matapos ng final ruling ng Korte Suprema noong nakaraang taon, ibigay na nga sa mga magsasaka at sa mga trabahador ng Hacienda Luisita ang nasa limang libong ektaryang lupain kanina. Eh, sabi nga natin na, Raffy, talagang finally nasimulan na nga ang pinakamasaysayang pangyayari. Alas nuwebe kanina, nag-umpisa ang Department of Agrarian Reform ng raffle sa pamamahagi ng lupa sa four thousand one hundred ektaryang lupain ng Hacienda Luisita. Sa Tambiolo, Raffy, no, makikita doon na may mga envelope kung saan nakalagay ang pangalan ng mga beneficiary at ang lot allocation. Ang four thousand one hundred kasi na lupa, Raffy, pale ang nangyari, hinati-hati yun ng D A R at dinistribute sa six thousand two hundred twelve na beneficiary lahat ng lupain. Ito raw kasi ang naisip na paraan ng D A R para gawing transparent ang kanilang proseso at para maging fair. Dahil ang ilang lupa ngayon doon ay meron na nga mga gumagamit at gusto lang daw nilang matiyak na walang gulong mangyayari para gawin, para wala ring maging reklamo silang matatanggap kung sakali man na kung saan lupa na i-award ang isang lokasyon sa isang beneficiary. Bagamat merong mga individual ano, na nabigyan ng lot allocation, marami sa mga beneficiary Raffy, ang nagmanifest noon, lalo na yung mga mag-, magkakamag-anak na kung pwede, magkakatabi sila ng lupa. Kaya kabilang kanina sa mga pagbibigay nitong al-, lot allocation ay grupo-grupo. Ang four hundred hectares, Raffy, sa four thousand five hundred lahat na lupa ng Hacienda Luisita na ipamamahagi ay magsisilbing common area. Ito yung para gamitin ng lahat, magsisilbing kalsada at lagoon at ipap-, gag-, gagawin ito kanilang, ah, access road. Raffy, ang mang dating nasa eight thousand lahat ano, itong, ah, sinasabing beneficiaryo nitong, ah, lupa, pero trinim down daw nito ng Department of Agrarian Reform hanggang naging six thousand two hundred twelve na lang ito dahil kailangan daw nilang masiguro na ang mga makikinabang nito ay talagang, ah, yung mga totoo at karapat-dapat na mabigyan nito. At isa na nga sa kanilang, ah, ah, kwalifikasyon ay dapat worker ka ng hacienda simula pa noong, ah, nineteen eighty-nine. Medyo natagalan daw ang prose-, proseso kasi hindi raw basta-basta ang kanilang ginawang pag-verify at mag-come up ng final listing ng mga beneficiary at ganun din yung, ah, lupa na talagang, ah, ipamamahagi. Sa ngayon, Raffy, Barangay Cutcot ang unang mababahagi, mababahagian nito. Bali nasa six hundred forty-six lahat ang beneficiary dito. Pero gagawin nila simula ngayong araw hanggang sa susunod na linggo, tuloy-tuloy ang kanilang pamamahagi sa siyam pa na barangay na nakakasakop man itong, ah, four thousand one, four thousand rather five hundred na ektaryang lupain. At hopefully, pagdating po ng buwan ng Agosto, matatapos na po lahat at, ah, baka by September daw ho ay may bibigay na ang titulo sa lahat ng mga beneficiary. Raffy?
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.